It's okay, it's okay. Let's play safe. Ay si Paul, laging puyat siya sa pagpag-contact. Pwede to? Or black spot? Ay, black spot pala yun. Ano? don't be saying tanga? Kaya nga mali. Kaya nga mali. Mali eh. lam na! Please ban a hero. Alam na, Dis? Alam na. Sino ba baban natin? Hanso. Hanso, Hanso, Hanso. Hanso. Hanso, Hanso. Di naman sarap na yung brand. May feed yun oh? Si Milisa, Milisa. Your team is picking. Last game tayo par. Choppers. Par last game tayo. Ge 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 ge. I am the moonlight that breaks the through the is... darkness. Agawin yung ano ko nakita, nakita yung karina ko. Agawin. Let's hear from the crowd. <laughs> Nagagaw yung sisi nyo! Pare na ka, kanira! na pa rin! Pare na! I huh? am vengeance pick incarnate! Pare na ka pa rin! Pupal! Oh, Pupal! Hope will find a way, even when all is forlorn. Pare na pa Show first! Show first! Show! Sir, show mo! Show! Fair. Show nyo! Show! The Dragonborn is back! The enemy is back! Thank you! Okay, sa inyo na karina nyo! Sa inyo na karina nyo! Ito sa akin! Favorite things! I like this! Pwede okay, na karina nyo! ko na magkarina! Sige, karina mo na, Perd! Ayoko na karina! You ko na karina! Karina talaga yan. Karina yan, sige. Sige, Karina nga. Karina, huwag yung link. Yan, very good. Your team is picking. <laughs> nice one. It is better to be feared than loved. It favorite. You cannot pass. Dome <laughs> lang. Tinatanong kita, manahimi ka dyan. <laughs> yoko, yoko.

Gago per hey, chicks. kailangan mo pa sabihin yung cellphone? Kaya naman talaga. Ha? Huh? mo. Pero... No, corny mo. Bawit na na dito. Uy, pulang lupa itong sisilong. Oh. No? Taga, pa nito? Taga Las Piñas. Las Piñas? Oo, oh, taga Las Piñas yan. <laughs> pulang lupa. Pulang Lupa Uno. Pulang Lupa Uno. Diyan ako tumira dati. Ah, diyan. Oo. Oh. Alam na, this bird. Alam na. Ngayon ko lang gagamitin to bird, ha. Kalma nyo. Sure win. Hindi. Kaya ko lang ulit gagamitin, bird. Kaya kaya niyan. I-activate ko pa. lang itong ano ko. kau pa! Sunog na! Eudora! Eudora, come here! Eudora! Hindi, yeah, kaya ko natugat to. Eudora! come here! Partin na lang, come here! Come here! Come here! Come here! Come here! Eudora, come here! itu ka!

Birds, get up, birds, get up, birds, birds, get up, birds. Ano yung bawal siya? Karina, ayos ka lang? Karina, Patrick. <laughs> nice one. Sige, tara. Attack! Up na lang room. Ba't wala dito yung room nila? Ah, Nasaan yung room nila? Wala. <laughs> hindi na yata gumalaw turtle o turtle ala perd tulong perd siya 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 bird. siya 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 huli dumating wala retri yan ah lag ako lag fast Ginapard, turtle na. Turtle yun na. Try ko umontes kahit kahit lag ako. Uy, huwag niyong pakatingin tong tiktok. Pakating. Yung patay na yun, patay, okay. patay na. Patay na, patay na par. Par. Huwag na, huwag na. Huwag na, par. Mabilis tumakbo yan, sayang oras. Sayang. I was supposed ano make... ah, ko? Ah, Pakalag ko. Guy... <laughs> Late game to. Ako, ako ma man <laughs> ko nakuha nila yung Ha? Okay, May sinasabi ka? <laughs> na? Ako ba makukuha lose. ng turtle? Are sure about that? Alunan mo na man yung gusto ko. Alunan patay na si Ferd. Oh, pero nag-chat. Ah, nakamute ako. Sorry ka, nakamute ako. Ayun, nakadobobel. Ayun. Yun lang. 3 vs 3. Dalawang full HP, isang kalahate versus talaga. Pero wait

Oh, sige, patay na yan. Yan. Ay, Ay. makikasama na lang yung Moskov na matay pa. Sabi daw niya, dapat pala naglakad na lang ako kaysa mag-shortcut. <coughs> dito, lapit mo dito. Dito, dito mo. Lapit mo dito. Huwag ka dyan. Lapit mo dito. Yan. Lapit mo. Maano tayo dito eh. Lapit mo pa. Yan. Pagdala ka mga to Redbox Umarap ka ka Umarap ka Umarap ka Gatot Harap ka Sige sige Wait Hindi umarap yung Gatot sayang Oo patayin na lang Okay lang yan Hold Ano yun? Hindi mag dikit dikit mo yung tampo eh Hmm, Kala mo ha? Kala mo? Kala ko ba sa yun yung red buff ko? Kala ko baka kukunin may red buff? Hindi ba kasi kailangan na eh. Diga, hindi ka kasi nagsalita eh. Ha? Sabi ko oo. nga, oh, napatay ko na. Pupal ka kasi. Siyempre nagte-turtle kaya hindi ka tanapansin. Hindi no ko, ko need ball. ng red. Need ko blue. Nakalamang na ako sa kalaban eh. Kaya, maasim na ako. Tulong, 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 tulong. Sinisin, sinisin. Don't do it. Don't do it. Papunta ka rin ah. Papunta. Tudamon. <laughs> Tudamon. Our turret has been sa punta Hina sa punta si to the moon To the moon to the moon Ay napunta sa 0-3 yung tudamun, the moon Batak yung si silong batak Batak natin may lane Idol silong idol <laughs> Batak pero is lane Silong idol You are the most, ano oh, You are the one ay, ay, the one. The one, oh, lane, yun lane niya na po. No, magaling siya. Siya ang karapat-rapat na fighter. Oo. Kasi po, healer sa kaya. siya marang mag. Oh, lol, ang galing-galing nga mag-barsman. Ikaw nga, chuy. Lagi kang chocolate. <laughs> oh. Ayan na! Ayan na! Ayan na si Gatos! Ayan na! Ayan na si Gatos! Ayan na! Ayan na! Grabe! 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 Ano ba? Dito na tayo! Hindi agad! Hindi <laughs> Grabe ba naman yung set mo, Pard? <laughs> Grabe ba na? Ay, patay na. Bagang. Pek, tulog, Pard. Ayan na. Patay na yan. Kung One hit. One hit. Nakita nyo. Jokin Great play bro. Grabe. I like you. bro. Grabe naman. Grabe. Ayan <laughs> na. End na to, Pard. Ayan na. Tapos na.

Tang speed. Tert, tara tayo. Oh, ada. Dino. I'm waiting. Hayun oh, wait natin siya. Wait natin <laughs> siya, guys. Solid. Ride. I'm good. Okay, patay mo na. Yeah. good. Thank you. Solid 'to, wala silang tang. Let's speed na natin to, Ferd. Yan mahina na 'yan. Wala nang to, Ay, wala yung silong, sayang. Sayang wala silong. Tapos sa sana to. Layo siya. okay lang yan. It's okay. Patay na yan! Ay, sayang. Binigang pa ng pagkakataon mabuhay. Ay, siya yung ano. Si Trino. Kaya ko gusto. Gatot, ulti gatot. Sige, yan mo. Ulti Uti gatot na. Na lang ang tamaan. Nice yeah. one. Nice one. Yan, nice one. Yan. Tapos na, tapos na. Ang ganda. Nice one. <laughs> nice one. Ang ganda. Ang ganda ng pinakita, Ferd. Ayan. Ganyan sa mga gatot. Lupit mo rin, silong. Si Ayan. 30 star na tayo. <laughs> 30 star sana all. Ha <laughs> 27 pa lang ako. Oo nga, 25. Ang ganda. Ang ganda, Ferd. Ge, tulungan ka na akin, Ferd. Ayan. Ang ganda mo, Ferd. Ang galing. Napakagaling nyo. Tara. Ayan. Lalo na kay Silong. Let's go. Ang galing. Oo nga. Magaling tong Silong, guys. Start ko na, Ferd, ha. Guys, mag forward king.